Hello, good morning! Good morning, madlang people! Kumusta naman tayo dyan? So, andito tayo ngayon sa lugar ni Jerry Chen.
Daan lang kami dito, pupunta lang kami dito sa may Carinderia ng Taiwan guys, at kakain lang kami ni YP.
Taiwan Warrior, guys. So, punta lang tayo dito sa may ano, daan lang tayo dito sa may court. Ayan.
So ito, naglalakad kami dito na napakalamig, grabe, ang lamig-lamig. Tignan mo naman, naka full gear si YP. Hanip sa bonnet, akala mo nasa isnuhan. Kaya yan. So samahan nyo kami guys at pupunta lang tayo doon sa may kainan. And para maipakita naman namin sa inyo yung tinatawag na Carinderia Pintangan sa Taiwan. So let's
Kain tayo guys ng pagkain dito. Nagugutom na kami, almusal lang kami ni YP. Ayan, may mais, may mga ano, di ba? Pintang guys. Oh, may ampalaya. Favorite. So, yan guys. Wait lang, kuha lang tayo ng ating kakainin. Talong. Tapos ikaw na kukuha ng kanyang kanin. Tapos saan yung lagayan ng ating ano? Ah? Ito ba yan? Kuha tayo ng ano, gulay. Pwede tayong umikot pala dito guys. Oh. Di ba?
Parang
Oho!
ano gusto mo?
Gulay. Ito.
Kain ka daw pa ng broccoli. Good for the health.
Ayan. Ampalaya. Tsaka ito spinach.
Ang palaya. Okay na, lagay mo.
Tulungan tayo ni Jerry Chen. Ano to guys, ampalaya na may ano, itlog na maalat.
Ako din gusto ko. Salted. Pero konti lang <laughs> maalat. Ano pa?
Itong ano, ito.
Broccoli? Spinach?
Yeah.
Wow! Very good ka talaga.
That's my favorite gulay in Taiwan.
Kain ka madami nito, ha?
Kasi, ayan.
Okay. Ano pa?
Ito pwede.
Ito na naman ang aking favorite.
Ito ayaw mo to?
Din.
Ayun na.
Kalabasa?
Oo. Doon tayo sa kabila. Ilan ba dapat?
O, ito lang.
Kunting mais.
So ganito yun guys, self-service. Tapos papakilo mo na lang doon.
Hindi niya kinikilo pa. Ini-estimate niya lang.
Ha?
Binibilang niya lang.
Ah. So hindi ko alam kung ano yung iano natin, ano.
Ano gusto mo? Chicken, mamoy.
Saan yung masarap na chicken guys?
Ayun o, fried.
Oh, ito fried chicken. Ito.
Bagong luto.
Yan. So, di ba? So, soup na to.
Ako hipon.
Oh.
我儿子，我一个小儿子有没有？
So, yan. Dito tayo kay Ai.
Tenga ng daga.
Ah?
Oh, tenga ng daga.
什么菜？
Oh, tayo na.
Ay, sorry. Wala.
Di ba?
啊？
Diba?
<laughs>
嗯，无呢，无看呢。无要紧，按呢你缀转去，你共伊缀缀。
Ay, ay.
喂？
Oh, ito. Magbabayad na kami.
喂？
Tingnan natin kung magkano.
哦，等一下。
Magkano babayaran namin?
哎，怎样，妹妹怎样？
Kausap si Ai.
等一下哦，他写在哪里啊？
Saan ba akin?
我儿子写在哪里？等我一下哦。
Pepper?
来，请说。
Gutom na kami guys.
哎，
May order siya sa labas.
30，哎，
Sipag niya, di ba? Siya yung gagawin namin namin na magkano kaya yun?
哎，12，收据哈，好，这里有写，他不有写，好，再来，这三个，哎，
Yun ang pa, ang daming tao promise.
没有啊，东京跟东京不是在凤山工业区吗？
Yung bibili na.
啊，全达在我们这边 光复路而已哦，差 很远哦，妹妹。
Wait lang natin. At maano sila. Busy.
来，在哪里？
两个to.
两个。
哎，不用带，我们在这里吃。
在这里吃的，要不要吃饭？
有，我们有拿两个白饭，
有咖喱吗？这啊？
5个虾子。Kumain, sabi ko kumain tayong kanin.
啊？
总共多少？
我是讲彼两位毋是离足远的吗？谢谢，OK。
180。
So 118 binayaran namin guys. Oh.
Mura na ba yon?
Mura na. Dalawa tayo eh.
<laughs> May kape pa si Papa. Baon.
180 plus 50, 200.
20. <laughs>
So yun guys. Yan ang aming almusal ni YP.
Ay, binilhan na pala.
So,
Tapos ayan yung aming meal.
Tayo.
Heavy breakfast. 180 yan guys. Dalawa na sa akin. Kay Papa buong chicken legs. Ay, ano ba yan pa? Oo, ganyan. Buo. Sa akin, 5 pirasong hipon.
So guys, yung ating ano, ulam. Ayan, oh. May kalabasa, may ampalaya, may tainga ng daga, tapos may spinach, broccoli, tsaka mais. Wow, kompleto. So ayun, si wife eh. Kain.
Kain po.
Tara guys, kain na tayo. Kain tayo guys.
Kain na po tayo. Ay, ay, ay. Wala tayong stand ng cellphone guys.
Sarap.
Ay, si Papa. Sobrang lamig kasi sa labas. Ayoko magtanggal ng sombrero. Mabilis lang naman tayo dito. May news pang na, ano, bukas kasi guys yung TV. May news. Uy, may kanin pala ako. Kain po. Unang subo para sa lahat. Sarap.
So yun guys, taob. Ayan oh. So kape tayo, meron tayong baon. Binili natin sa 7-Eleven to, pinaripilan ni Commander yung macchiato. Kasi guys, nabalita dito sa Taiwan na yung gumagamit ka ng mga baso, takip yung ano, kasi mainit. Parang may ano yung amoy niya, nakakabigay daw ng sakit yon. Kaya iwas-iwas muna tayo guys pag merong ano, mahilig magkape dyan, kagaya ko. Kaya mas maganda bumili na lang kayo ng cup nyo. Kung pwede, ipa-refill nyo na lang doon kung gusto nyo bumili ng kape sa 7-Eleven. Para iwas tayo sa mga oh, may discount pa na 5.
May discount pa na 5. Diba?
Hindi ko, sinishare ko lang yung ano.
Bayad sa paghugas mo ng cup 5 NT.
Sinishare ko lang yung ano meron dito ngayon guys. So, maraming salamat. Tapos na kami at uwi na kami ni Commander. Dito ko nang tatapusin yung vlog na to rin. Bye guys. Stay humble. Peace out.